Charan! Ah, diba? Uh, hi Chubbies! Good morning! Um, hulaan nyo kung saan kami papunta ngayon. Uh, time check is already three thirty A M Oh my God! Alam nyo na ba kung saan kami punta? Ako, very, very excited na kasi for this, for this year, first time namin gumala or mag-adventure with our Team Tara Laag Friends! So guys, for today's um, content or episode is I'm so very excited kasi pupunta kami sa Barangay Sultan Kudarat para mag-adventure! So guys, aabangan nyo ang aming kaganapan for today. Kung saan yung mga mapupuntahan namin, I'm sure na sobrang ganda doon. Kaya, watch out! Abangan nyo! Natulog sila.
Hello?
Hi, Chubbies! So, ngayon, nag-stop over muna kami para makapag-breakfast. Diba? Kasi ito mga kasama ko. Pupunta kami, ang first destination namin is sa may Matanaw. Dito kami sa Sunrise. So, dito na kami. Kakain muna kami.
Wala lain. Ha?
Oo. Sa COLUMBIO mi. Unsa? <laughs>
Di panitan pa daw itlog.
Ay. Ako din ko sa baba.
Ako siya.
Okay.
One Ito.
Ang pa siya.
Yung kadam ni. Ah.
Hindi na na ko sa
Barangay
Nasa man ni Mindere ko ay.
Saboy.
Dili dahil sa years.
Siya, marangga, barangay Saboy, Matanao, Davao
This is what we call
Saboy.
del Sur.
mountainous part.
So, unahan pa ta. Mukakat pa ta ng bundok, sir.
As you can see, rain, mountain range.
So, muna ang bundok nga sa kaon.
But as you can see, if you want to have some farm, why not?
Na, pait kaayo nga kuan.
Ano nga lugar?
Kuan, Barangay Saboy, Davao del Sur.
Saboy.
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 <laughs> Ka. Kung nag-English ka diha.
This is Barangay Saboy.
<laughs>
<laughs> So savor the luscious
<laughs>
Oh.
green. The
Ay, shit.
and the curvaceous road. <laughs> Ay, Imuhang kuan agihanan Boss Mark unsay kuan ani
This is what we call
Ah, kanindot.
Primera?
Kani, pwede ka segunda.
Segunda. Life is like a tinai.
Kaya wala lagi ko kasabutan ng primera,
Life is like
Ay!
segunda.
an intestine.
Ma, first year ang primera.
First gear.
Son of God.
Oh, kanindot.
Mo gay nang kana.
Siguro.
Ako may ginasabay sa wangkon
Bukid.
Oo.
mo gay nila pag ano ka nang ina na mag sa mga bukid tapos
Bukid kaayo.
Nagara na ako.
magbuhat og balay din ha. Asa siya moagi kini ba kini balay?
Or
Nindot. Nindot kaayo lang tao.
Oo.
Unsa pa ni paggatgat?
Ito, pagkakata mo na, gyanan ko na.
Nag-hiking.
Hmm.
<laughs> Nindot no.
Ito siya kay asa mo mo agyanan na kay gyanan. Di mo andiyan ni kalsada to yo ba? Kat.
Kik, bako.
Ay, gani, nakasustainer pa ni akong cellphone.
Mo na baktaso na to.
Dali lang ni balubat ni.
Dagang cellphone.
Kuha na nagkuha
Mm-mm.
Ito na ang mga balay na sa tumoy oh.
Kapoy kay kat-kat anak ba?
<laughs>
Kana dia wala COVID dia ba.
Mm.
Busy ra mo daw, like ra man to.
Mm. Grabe ka bukid ka.
Plong-plong.
Kasi hadlok diri ka ng landslide. Sa kilid.
Ah.
Pero di na kita tatabunan ta.
Tuwing.
Edit ra man nimo na.
Wala tanan oy.
Pwede na ko to siya i-TikTok. Pangitan ko TikTok oy. Daghan mo follow din kasi mo mga viewers nama sila ihatag-hatag sa mo ha.
Pag nanay blue check imong pangalan.
Ang kanang like ka, kuan.
Ha?
Pag naay blue check imong pangalan.
Mm, kana.
Wala ka nag-like ka.
So nanay
Wala.
Daga nagakuan sa ko ang mag-like ka daw ko.
Ay, kita dili man ta si Ivana para mag-like ka like ka na. Basta mag laba-laba lang na siya diha.
O gani, grabe ito ilang kuan.
Mm, kay kung mo na siya nga nasikat nasikat lang ng like ka tungod ni Ivana.
Kuan pod kay Andrew E.
Oh, ka Andrew E.
Mao nang kuan ni Andrew E karon.
Kuan gyapon apps man yata app.
Um, kung naay mag-like sa imong post.
Ano? Yun din.
Kalma.
Haso man na eh.
Ang kamay ra wala mo lain.
Kuan eh, transfer.
Sige lang ko, ingong mao gani na ako, ina ko makakuan lang ko puhon, ah, mga gadgets jud ang akong
Hindi, wa mo na
Taas
gamiton ko ano.
Omegle.
taas man mga
Mo po'y uso biya ron, Omegle.
Oo, kana na ako.
Ana? Ah, mao dai na akong makuanan.
Sana siya?
Ah,
Dating app.
Kanang mga kumu, kumu.
dating app ko.
Daghan pa naga-promote ana karon kanang kumu.
Namuka na no.
Mo po ilang ginagamit na content ron sa kuan mga sa YouTube.
Bis. Ah, tumigil kami dito parang sa kalagitnaan ng ng area kasi bawal na yung sasakyan, dapat may tour guide. So, ipapakita ko muna sa inyo ang lugar. Hmm, watch out! Hmm. Hmm? Dili, oy. Yan. Ching! <laughs> So, ayan. Ito yung view nila dito. Maliligo kami ng falls. It, siguro ito na yung karugtong ng falls naliliguan namin. Grabe. Ano na ito dito? Bukid na masyado. Bukid masyado yung area. Kaya wala naman sigurong COVID dito. COVID free sila dito. Kasi ano yang wala masyadong bahay. Ganon. Pupunta kami sa COLUMBIO View. COLUMBIO View. Ah, naririnig niyo ba ang boses ko?
Kwinta, no. Ah, okay ra. Sir, tubig sir. Ikaw. Ikaw sir. Wait. Ah? Iyo ninyo.
Uy, ano na? Ano yan? Tinitingnan ninyo dyan?
Balanghoy.
Yan.
Beleng.
Bili sila ng merienda nila. Cheering.
Wala man nagdimdam ako kay niya.
Hmm.
Eh, di naman ako.
Medyo nagkakagulo sila dito dahil bumibili sila ng kanilang merienda pagdating doon. Ayun.
Ay, dili tayo mga Pastil, ma'am. Palit mo pastil.
So, um, papunta na kami sa aming destination doon sa Columbio. Hmm.
Ah, diri de mo agi.
Tingnan nyo. Dito pa lang, maganda na ang view. Tingnan nyo. Yon. Diba? Ang ganda. Ah! Lalo na pagdating namin doon sa ano talaga namin, sa destination namin, maganda talaga doon. Tingnan nyo.
Boy.
<laughs> Bata.
Uban man gyud ang mo na pure nga meeting.
Grabe. <laughs> Eh.
Yan ako sa gamay pa.
Ang gani. <laughs> Tara, let's na.
Dili ay. Dayan. Ka-experience kayo na gamay pa?
<laughs> Uy, patay.
Ito ni
Medyo mahirap ang pag, ano, tatawid pa ng sapa. Tiyan. Patay, mahulog ko ani.
Ato si Pongpong ay may payong.
<laughs>
Una ko na akong itlog kay ganahan og itlog. Mahal ako silang itlog diri oh.
Pila.
Tag kinse.
Ay, mura na na.
Bagay mahal man pud ang kuan yan.
Ayan.
Excuse me, ang duha o sige pag picture picture.
Kailangan tumawid ng tubig. Dili pwede na mag-shortcut dito. Guys, kailangan namin tumawid, tumawid dito sa sapa nila. Yan.
So cold.
So, syempre, ako rin. Pero mag-shoes talaga.
No way. Dili pwedeng maagi nga kanang dili kuan.
Hindi ba? Sulo?
Tama kay ka dito.
Oh, diba? Tingnan nyo.
So guys, wala na talaga. Basang-basa na ako. Jag! Oh my God! Ang lamig ng tubig pa. Ay! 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 Ay, nakakatakot!
Ano kung nagkatawa? Ito ka ng sapa ba?
Ay! Sabi ko.
Ano ko na kay sapa?
Yun ah. Lusong. Okay. <laughs> Ay, salamat. Nakasurvive ako sa pagtawid doon sa sapa nila.
Videoan na lang di man.
Na- nakasurvive din ako. Ang hirap maging vlogger, no? So guys, ito na, nagsisimula na kaming umakyat sa bundok. Tignan nyo.
Agi five.
Oh, nakita nyo na? Diba? Dito pa lang, kakalakad pa lang namin, kakaakyat pa lang namin, hinihingal na. Ay,
Itong sapa mo ito, ano?
hiningal na kahit bago pa lang.
Hello. Hello, Dayan, anak. Picture na ito?
Ayun. Ayun, oh.
Diri atong view. Gwapo ang view.
Mas gwapo dito, oh.
Hindi to ang pan dito background.
Ayun, yun, yun, yun.
Diri, diri, diri.
Yan na gani mi diri.
Join na lang ta, mapta kita kelas patro diri sige picture.
Picture muna.
Di lang ta kaligo.
Wala man purpose diri.
Pictorial.
Pictorial.
Di ba?
Yun.
Oo.
Three years na seven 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 seas art no.
Oh.
So guys, ito na. <sighs> Hinihi, sobrang hingal na hingal na ako. <sighs> Yan, oh. Diba, ang ganda ng view. <sighs> Ayan. Guys, nakita nyo ba yung tuktok ng bundok na yun? Yun yung lugar na pupuntahan namin. Yun o, yun o. Ito, ito. Yan yung bundok na pupuntahan namin. So, grabe. Ang hirap. Ang layo-layo pa ng lalakaran namin. My goodness. <laughs>
Gini kamay ha.
Tubig ba katong pag-adto na ako dili. Mapog tubig karon.
Dire, wala dire lo. Lawom na dire. Oh, lalom na sir. Di na ko na matungkad. Oh, lalom na. Di na matungkad. Hindi, gikan na sa ubos. Ito, ito. Nalagyanan sir.
Ano? So guys, nandito na kami. Diba? Diyos ko. Yun ah. Hi guys! Oh, diba? Magandang hapon. So ngayon, nandito kami ngayon sa Columbio, Sultan Kudarat. Ah, kung ano, pwede niyong i-search sa Facebook, Columbio, Sultan Kudarat, lalabas na yon. At makikita nyo doon na ang ganda, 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 ganda ng view. Diba? Makikita nyo naman sa mga uh, i-upload ko. Kaso lang, pasensya na kasi uh, cellphone ko, luma na. At saka, ano, yung madaling malubat. So, hindi lahat na-captured ng kamera ko kung anong ganda dito sa lugar na to dito. Tapos, guys, kumusta naman kayo? Matagal na rin ako hindi nakapag- nakapag-upload. Ah, pasensya na kasi medyo busy lang sa work. Tapos, ngayon lang din ako nagkaroon ng chance na makagala ulit with my friends. Ah, yun lang din, yung mga Team Tarala ang friends. So guys, na-miss niyo ba ako? Ah, lala. But, ma- marinig niyo bang boses ko guys? Medyo kasi malakas yung music doon sa kabilang cottage. Pagpasensyahan niyo na ha. So guys, um, ano, yung grabe, sobrang ganda dito. Ngayon lang ulit ako, this is the first time na gumala kami ulit kasama yung Team Tarala Up Friends. Alam niyo na kung sino yon.
Um, sana next, sana pag maging okay na yung panahon, uh, every month na namin itong gawin para may ano tayo, bagong video na naman tayong ilalabas. So guys, uh, mag-e-enjoy muna ako dito sa sa bonding moment namin dito mabarkada. So guys, abangan nyo ang aming um, adventure sa Columbio, Sultan Kudarat.